Hi guys, halika, gagawa tayo ng panghimagas. May nakita ko sa Facebook, gagayahin natin. Gagamit lang tayo dito ng tira-tirang tinapay. Meron ako ditong dalawang pirasong burger buns. Yan lang ang gamitin natin. Anuhin lang natin, durug-durugin, tapos ibabad natin to sa isang latang ibap. Yan lang ang kailangan natin guys. Kunti lang. Madali lang itong gawin. Masarap. Ibabad natin siya para madali siyang durugin mamaya. Yan, kailangan nakalubog lahat para mabasa sila. Yan, takpan muna natin. Mga 5 minutes, balikan natin yan guys. Ayan, mag-caramelize muna tayo ng 1/4 cup ng asukal sa baking pan para lagyan natin mamaya. Okay, durugin na natin. Balikan na natin yung binabad natin tinapay. Durugin natin gamit tong food processor. O anong pronounce yan? Di ako marunong mag-pronounce guys. Durugin lang para pinong-pino, wala nang buo-buo. Maganda yung labas mamaya sa lulutuin natin. Okay, dagdagan din natin to ng isang latang condensed milk. Madali lang to, konti lang. Kayang-kaya to gayahin natin yung nakita natin sa Facebook. Tapos gamitin ko na tong itlog kong dalawa. Ihalo na rin natin. Yes, i-mix natin para mahalo na sila lahat. Kasi excited na akong matikman tong gagayahin natin. Patakan natin to ng 1/2 teaspoon ng vanilla pang pabango. Yan, okay na yan guys. Mayroon ako yung pinakulong tubig. Doon natin tulutuin mamaya ng isang oras. Salin na natin sa baking pan na may caramel na tubig, sugar. Salain natin para matanggal natin kung may mga buo-buo pang naiwan.
Yan guys, so salang na natin. Natakpan ko na rin ng foil yan. Mga isang oras natin ito lutuin guys. Tapos, pag naluto na, palamig natin saglit bago natin ilagay sa ref ng 3 oras para mabuo siya. Ayan guys, 3 oras na. Buksan na natin. Sana hindi ito nagpalpak yung gawa natin. Bago natin itaob, ipaikutan muna natin sa gilid ng second hand na toothpick. Oops, the moment of truth. One. Oops. Sana buo to, hindi magpalpak guys. Iyon, maganda, hindi siya nagpalpak. Magandang kinalabasan sa gawa natin. Oh, kakatakam tingnan guys, oh. Slice tayo ng konti para matikman na. Wow, ang sarap guys. Sige, gayahin nyo rin to guys. Madali lang.